Hello guys, ang dami bunga ng aking patola. Tingnan nyo guys. Ang dami bunga. Oh my God. Super dami guys. Siguro mga twenty yata ito. Tuwang-tuwa ako kasi ngayon lang siya dumami ng bunga. Paano natin to? Kasi nandun sa taas. Palaylay. Super dami guys. Ano to guys, yung ano na patola namin, yung malalaki as in. Kasi may, may maliliit na patola. Ito siya guys, malalaki ito. Tsaka mabango. Mabango ang bunga nito guys. May mabango na patola pag ginugulay. Ang dami niya go. Ang dami guys bunga. Dandun pa oh. Ayan. Ito yung aking mini garden guys. Maraming gulay. Ayan. Ito yung rare snake, uh, rare is rare snake bean gourd na gulay. Ayan pa. Or pipino. Ito, ang daming walang alam nito guys na gulay oh. Ito yung pipino na ginugulay. Rare snake bean gourd ang ano nito, English nito eh. Ha? Gimbidyo ko la. Kaya ako i-upload sa ako ano. Kadamo bunga! Ang dami ng bunga niya. Ayan. Kung kailan siya nag ano ng dahon, saka naman siya dumami ng bunga. Nagdamo na gadaya bunga sa nagrampag na.
Ah, una.
Duha.
Sa gawas oh.
Ayan, ang dami. Duha pala sila nakuha ko kaya. Kabugos. Yan na, kadamo na bunga. Ang dami niya guys bunga na. Malalaki kasi itong patula namin. Ayan. Ito ilagay natin sa baba. Para lalo siyang lumaki. Pag nakala, nakaano, nakalaylay siya. Ilagay natin yan. Pag ganyan. Yan. Hindi, ang dami din harumigas. Super dami. Kailangan guys ipalaylay siya para siya maganda yung ano niya. Hindi baluktot yung tubo niya. Ayan oh, super laki. Grabe ang laki. Ayan.
Ayan. Ayan. Oh. Ayan, magulay na siya guys, mga ilang araw lang. Ginugulay ko na kasi hindi ko naman binibinta. Pag ibinta guys, pwede mo siyang palakihin talaga ng palakihin. Eh pag gulay lang guys, ayaw ko nang may buto. Gusto ko siya gulayin yung ano pa, wala pang mga buto. Ayan. Kailangan ipalaylay siya guys para straight yung tubo niya. Ayan, oh, ang dami guys. Hindi lang pala ito twenty piraso. Siguro mga thirty piraso kaya ito yata. Ito naman, nasira sa ano, nasira sa ulan. Kaya ganyan ang itsura niya. Pumula. Ayan pa oh, super dami. Ayan. Ang ganda guys tingnan ng aking garden pag namunga na ang mga gulay. Ayan, ibaba natin ito. Ang dami din, ano guys, ang daming ants. Ang sakit mangagat. Para hindi baluktot, ipalag, ipalaylay natin. Para hindi siya baluktot. Ayan. Ayan yung kamote tops ko guys, oh. Yung pula. Ayan. Hindi na kami bumibili ng gulay guys. Kasi marami kaming gulay sa garden. Ayan. Pula. Pula yung tinanim ko guys na kamote tops kasi low blood ako. Ayan, oh, sarap din sa tinolang isda. Ayan. Super sarap din sa tinolang isda. Ayan.